Ano lang, safety lang lagi pag yung ano, tingin side mirror, ilaw, lagi yung nakatingin sa focus lang lagi sa pagmamaneho.
Yun.
Ay, doon talaga ingat-ingat lang lagi. Kasi depende yung pupunta mong lugar eh. Kaya ako kasi pag ano, namimili rin kasi ako pag alam kong delikado, di ko kinukuha.
Yun, magandang gabi. Nandito kami ni Sir sa Valenzuela. Ano pangalan mo, Sir?
Junior.
Junior? Gaano ka nakatagal sa Joyride?
Dadalawang taon na ako.
2 taon ka na sa Joyride? Matagal na pala. Panggabi ka talaga. Yun, so okay pa ba, okay naman ba yung kita mo?
Okay naman.
Ilang oras ka ba bumabiyahe sa gabi?
Pasundot-sundot lang kasi ako.
Ah, okay. Pasundot-sundot lang. Pero naabot ka ng umaga?
Hindi.
Ah, hindi. Ah, ibig sabihin, tamang kita lang, umuwi na si Sir Junior, no? Tamang kita lang. So, matagal ka na sa kalsada. Anong mapapayo mo sa ating mga kasamang rider na yung iba madalas maaksidente? Kasi matagal ka na, pwede ka na mag-suggest kung paano ba magiging safe ang ride.
Ang ano lang, safety lang lagi pag yung ano, tingin side mirror, ilaw, lagi yung nakatingin sa focus lang lagi sa pagmamaneho.
Yun. Ano mo naman ang mapapayo mo sa mga panggabi na nagpupunta sa mga skinny-skinita tapos nababalitaan, inaagawan ng motor?
Ay, doon talaga ingat-ingat lang lagi. Kasi depende yung pupunta mong lugar eh. Kaya ako kasi pag ano, namimili rin kasi ako pag alam kong delikado, di ko kinukuha.
Ah, okay. So, paano mo ba sinasabi sa customer na delikado rito at hindi ka tutuloy?
Hindi kasi sa amin, di ba ano naman, yung makikita naman kagad yun sa amin. Yung sa pagpasok.
Ah, okay.
Pagpasok ng bukang, kita mo kagad.
So, ini-ignore mo na? Ah, ini-ignore mo na agad?
Oo. Hindi na namin kinukuha.
So, ang payo ni sir, no? Magdahan-dahan lang tayo sa pagdadrive, lalo na yung mga baguhan na rider, no? Kasi madalas ang aksidente. Patungkol naman sa mga issue sa safety, pagka mga panggabi kayo, silipin nyo daw muna yung apps. Makikita nyo naman daw dun kung especially sa mga ano, no, area na alam nating delikado. Silipin nyo muna kung iskinita. Pagka walang ilaw, i-chat o i-text si customer na lumabas, maaaring lumabas kasi delikado sa loob. Ganon din sa pagdadrop, huwag nyo nang masyadong ipasok kung hindi naman doon ang pin location at nag-request lang kasi doon nadadali tayo, di ba? Chip?
Oo, kadalasan yun. Kasi minsan,
Wala ka naman experience na delikado sa kalsada?
wala kasi hindi pag ano, alam kong may mga lugar kasi akong alam na kunyari, mga Navotas, yung Sisig, hindi ko pinapasok kasi yun, yung mga Tondo, paggabi.
Ha? Oo.
Kaya pag umaga okay lang naman.
Pero yung Maharlika sa ano, nabalitaan mo ba na medyo delikado ron? Yung Maharlika sa Taguig?
Eh, ko naman sure sa ano, kasi sa umaga lang ang pumapasok doon.
Ah, okay. Hindi ka talaga pupunta ron.
Pero sa gabi, hindi talaga buhang po. Mga patagig, hindi ako kumukuha.
Eh, tungkol sa ano, sa Tondo, hindi naman delikado, di ba?
Hindi naman ganun ka.
O, kasi yung iba, iniilagan nila eh, no?
Lalong-lalo na sa parte ng Tondo, yung mga iskinita doon, hindi na tinuturo ni Waze. Pagka nandun na kayo malapit sa iskinita, kausapin nyo na, palabasin nyo na. No? So ingat lagi, sir. Anong masasabi mo pa na karagdagan? Wala na?
Wala na, basta ingat lang lagi sa pagmamaneho, tapos sa customer, lagi safety lang tayo. Tapos dahan-dahan lang, takbong pogi lang.
Yun. So lahat tayo, no? Kahit anong kulay yan, magkakapatid tayo sa kalsada. Kaya ingat lagi. Lagi niyong isipin na may uuwian pa kayo na nag-aantay sa inyo. Salamat sa hawi. Peace out.